Buntag sa tanan. Welcome sa atong ah, morning vlogging. Padulong mi karon sa Kap- Kapatagan, Laak, Davao de Oro para mag-withdraw mi og kanang gitawag nato kaning fertilizer, abono.
Up.
Kauban nako ni mga gwapong tao dire na sa front seat.
Dati.
Yeah. Ah.
Pagkuha na mo na mo sa mga ka.
Sa Sa wala pa maka-subscribe sa atong YouTube channel, Arms Community Channel sa YouTube, subscribe na mo mga ka-community para updated mo sa atong mga bagong mga videos, no? Makita ninyo sa daplin sa atong National Highway ang mga kasagingan sa Sumifru.
Nindot sa saging.
Oh, tuwa po'y mga iro nga nagsunod sa ah, aw, iro, tao day nagmotor, dili na iro. Oh. Adulong na sad mi ani manisikay-sikay sa kabuntagon adlaw nga Martes.
Ihatag og coupon.
Oh. So yan eh. Yan na mi pasulod na mi diri sa kuan sa planta.
<laughs> Nabaro ni.
Eh? Dako kayong planta sa unahan ni mga ka-community.
Uh, ka-vibes.
Ah, oh.
Ka-vibes.
Basta wala pa makasuroy dinhi sa Laak. Oh.
Panuway na mo.
Panood na mo dire.
Hindi, pa- panuway na mo.
Apang <laughs> ah, dili pod panuway pa panglaag mo. Panglaag mo dire para ma-experience po ninyo unsa ka nindot ang among ah, lugar dire sa Laak.
Ano?
So, mora na ang atong update karon sa adlaw nga Martes. Ah, tuig dos mil twenty-five.
Kaya dos mil singko.
Maagyan nato ning mga kabalayan ri paingon sa kuano sa planta. No, planta ni sa kuano sa Sumifru Philippines Corporation. So, ah, subscribe na mo mga ka-community sa atong nga channel para updated mo sa atong nga mga videos. No, na maka, makaagi gyud mig iro ani. Aw, iro. Tao din ni kauban na mo ni dili iro day. Okay, mo dinhi ra mi kutob ha, diri sa mi kutob.
Ate, manubang sa kayo mo?
Putlon sa nato ni kay murag nagkapait na, nagkapait na jud.